Hello guys, magandang mapagpalang araw po sa ating lahat. So for today's video, ito nga po tayo sa Bakong. Ayan, ito po yung Bakong na papasok. At ito naman po yung papunta ng bayan. Ayan. So ayun, samahan niyo si Michael Vlog. Papahilot po tayo kay Ate Ami. Tara, let's go.
Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag.
Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat
Ayun na dyan. Ha? Na dyan? Ha? Nandiyan si Ate Ami? Hello po. Good morning. Nasa Ate Ami, kuya? Ate Ami!
Oh.
Good morning. Ayan si Ate Ami, guys. Oh. Ayan. Ito yung maghihilot dito po sa Bakong.
Pwede na!
Ayan, nagpahilot tayo ng likod, guys. Ayan, oh. Kasi sobrang sakit na pagka nagtatrabaho si Michael Vlog, guys. Masakit. Sobra. Ayan, ito po yan sa Bakong. Yung mga gusto niyo magpahilot dito. Oh. Ito yung kanyang bahay. Ayan. Nasaan na yung anak mong babae?
Alin doon?
Yung si Kwanay. Di ba nasa tawid yata yan?
Ah, si Joseph.
Oo, oh, si Joseph.
Nasa dyan sa bayan.
Ano, sa bayan na yan?
Nasa doon din siya, nagtatrabaho. Doon sa manukan, doon sa may elementary.
Ah, doon pala yun.
Pinauwi ko na.
<laughs> Pinawi mo na.
Mga dalaga na ang mga anak.
Tadi din yung mga asawa.
Wala.
Ano, wala yung asawa.
Hindi gat hiwalay yun.
Ah, hiwalay din sa asawa.
Oo. Ay, wala dyan yung asawa. Isa. <laughs> Yun ang unang asawa. Nag-asawa na rin.
Bale, yun nga guys, tayo po ay nagpatapal kay Ate Ami para po matanggal yung sakit ng ating mga likod. So bale po pala ito yung manggagamot dito sa Barangay Bakong. Ayan, dito lang po yan sa pagbaba sa may tulay ng Bakong. So ayun guys, tinatapalan na po tayo sa part na yan. Bale po pala, tinanong ko si Ate Ami dyan kung kailan po pwede tayo maligo. So isang araw lang naman pwede na raw po tayo maligo pala. Bale po pala, magaling din po siya maghilot ng mga bata. Ayan, so dito po sila dinadala yung mga batang nilalagnat. So bale po pala, napakagaling nito ni Ate Ami manggamot ng mga bata. So ayun, shout out sa iyo, Ate Ami. Marami kang natutulungang tao. At ituloy mo lang, Ate Ami, yan sa ating panggagamot sa ating mga kababayan na gustong gumaling. So ayun, sana ipagpalain ka ng kapal, Ate Ami. So ayun, sana tayo mahaba pa ang iyong buhay at sana ay maging malakas ang iyong pangangatawan. So ayun na, tinatapalan nga po pala tayo sa part na yan. Ayan, at medyo kwento-kwentuhan lang po at matagal din po ako hindi nakapagpagamot kay Ate Ami. So ayun, napakagaling po nito guys. Bali po pala pag ako yung nagkakasakit, dito po ako sa kanya nagpapagamot lagi. So ayan, dito lang po yan sa Bakong. Pagbaba mo ng tulay ng Bakong, ito magtanong mo lang po ang pangalan ni Ate Ami at kilalang kilala na po yan dito sa barangay ng Alabat, Quezon, ano po. So tayo nga, bali tapos na po tayo dyan tapalan ni Ate Ami. So bali kwento-kwento muna kami dalawa. At ayun nga guys, bali po pala, thank you Ate Ami, maraming salamat po. Medyo alwan-alwan na ang aking sakit ng tuhod at ng aking likod. So bali ayun, kwento muna kami. So pakinggan nyo guys yung aming mga kwentuhan ni Ate Ami.
Ayan.
Galing saan ito?
Lucena.
Ah, Lucena?
Lucena, pag wala sa Lucena, sa ano pa yun?
Herbal to, herbal. Gano'ng kuha mo sa ganito ang isa?
350.
350. Ganda.
<laughs>
Marami ka palang ganitong gaya stock.
Oo.
Maganda sa kuwan.
Maganda nga yan.
Maganda sa
Yan ang nagpagaling sa aking hika.
hikaan. Hika mo.
Oo, hika. Inaamoy ko lang yan, tapos inaplas sa dibdib at likod. Okay na. Sabi nga nung iba dyan, ako daw ay magpausok, magpakumbanan, tapos ang kalukuhan ninyo yan. Dami kayong nalalaman.
<laughs> Pausok. Sabihin mo, baka kayo usukan ko. <laughs>
Hindi. Kaya lang naman din niya ako eh. Oo.
Nasa si pare, asawa ni Konay.
Si Jed.
Ah, sige.
Nasa tres sila, nakatira.
Ah, nasa tres. Akala ko pinagawa mo ng kwan.
Eh, ayun. Nasisikipan na ay. Hindi pa matapos.
Sige pala.
Ay, lumipat na sila sa bayan at para napasok yung mag-ina.
Nakikita ko nga sila eh.
Lahat yung mag-ina ay nasa school.
Oo, pati yung ina, napasok din yata eh.
Oo.
Alam ko napasok din ay.
Oo. Ah.
Parang kanya tayo na lang.
Awa ng Diyos, ay malapit-lapit na yung ina.
Bo, ayos.
Fourth year na nga yung pasukan. Yung ina. Yung anak grade 4, yung panganay.
Ayos.
Yung bonso ay pre-elem.
At least nakapagkuhan sila ng magandang kuwan ano.
Ay, di wala, yun pa rin.
Ganda ng... Di ba yung kuwan din to?
Oo.
Nagtuturo din to.
Hindi pa natapos ang fourth year na.
Ay, hindi pa natapos. Akala ko natapos na. Nagtuturo din siya ng mga bata, mga
Ay, naka first year lang yan, college.
Ah, hindi katulad ng isa talagang talino, ano.
Ah, dire-diretso yun.
Iba ang talino ng Ito.
Hmm.
Kulang na isa.
Anak mo pala yun. Yung pala yung lalaki dati nga. Ang bilis lang.
Ay, Nauhugin. 19 na rin.
<laughs> Eh, oh, dali wala talagang pagbabago ng panahon, ano.
Oh, ba?
Eh,
Bilis lang.
Ang bilis lang.
Ay, 19 na yan. Mga ba?
Yan.
Sabi ko nga, aking binibiro.
hindi, yan yung
Ito, mag-asawa ka.
Abo, bo, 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 sabi.
Sabi sa akin.
Sakit pala, ulo mo.
Sabi sa akin, kung sa buhay, sarili ko, hindi ko kayang buhay. Mag-asawa ko kaya. Nadala lang yan.
Ano yan?
Nadala lang yan.
Sa bayan nag-aaral din.
At yung katipan niyan ay dito natulog ng isang linggo tumulog.
Tapos,
Pag alis ng babae, nagpunta Manila, ay pinalitan agad sila. Ayun, nadala. Kaya ngayon ay
Nadala siya.
Binibiro ko, "Toto, mag-asawa ka, nakakalong ng apo sa'yo." Mo, sarili ko nga, hindi ko kayang buhayin, asawa ko kaya. Ay, sige, ay, maigi naman. <laughs> Magkakaedad-edad ito bago mag-asawa.
Kakaedad na. At maisip mo.
Ah, nagkaisip. Nadala ay. Siguro kung Hindi nadala.
Nadala.
Ay, baka yun may asawa na rin.
So, ayun guys, may tapal na tayo. Tapal ni Ate Ami, ayan, oh. Saka sa likod. Ayan, oh. Tapal tayo sa likod, ayan, si Ate Ami. Dito yan sa Bakong, guys. So, ayan, guys, hanggang dito na lang po. Ayan. Shout out po kay Ate Ami. Thank you. Bye-bye.